Ngayon po, the missing ingredient. Ano po ba yung missing ingredient na to? Patapos na po tayo. Marami po sa mga simbahan, many churches have truth. Meron pong katotohanan. Meron po silang mga order and doktrina. Pero kulang po sila sa pagmamahal. Love is the atmosphere where spiritual growth thrives. Sabi nga po sa Biblia, makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingawngaw o pompyang na maingay. The church is imperfect, but still worthy of love. Ang simbahan, gaya po ng isang pamilya, ay mayroon pong mga flaws, pero we are still called to love one another. Imperfections are opportunities for growth and peace. Love is our greatest witness. Ang sabi po sa 1 Peter 4:8, higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat, sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. So tayo po ngayon ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa katalinuhan, sa knowledge and wisdom na inyong ipinamalas sa amin.